Babalik pa ba sa original na kulay ang silver kapag itinubog? Mga boss, yan ang ating sasagutin ngayon, ang tanong mula kay Boss Leonard. Dahil gusto niyang malaman kung babalik pa ba daw sa tunay na kulay ang silver kapag itinutubog. So ganito ang sagot ko dyan, mga boss. So mga boss, pasensya na kayo dito sa pagsasalita ko kasi sakit ng aking panga dahil pabunot ako ng ngipin. So kailangan natin sagutin ang tanong sa atin ni Boss Leonard. So ang sagot ko dyan, mga boss, kung ang silver ninyo ay pinapatubog nyo sa yellow gold, ay madali lang po yan ay maibalik sa original na kulay ng silver. So ang gagawin lang naman dyan, mga boss, lapit lang ulit kayo dun sa mga jewelry repair shop. Kung napatubog nyo na ang inyong silver, so ang gagawin lang nyo, boss, ay sinusunog lang yan, mga boss, iniinitan lang yan doon sa suplete kung tawagin, doon sa mga jewelry repair shop, sinusunog lang yan, mga boss, iniinitan. Kapag nagbaga na yan, mga boss, ang inyong alahas na silver, halimbawa nakatubog siya sa yellow gold, ano, susunugin yan, mga boss, iinitan. Tapos itatambog yan, mga boss, sa sulfuric acid doon sa tinatambugan po ng mga alahas, mga boss. Kapag natambog na yan doon sa sulfuric acid, mga boss, ay mawala na yan ang paninilaw ng pagkatubog ng inyong silver. So kung sa yellow nyo ipapatubog yung inyong silver, mga boss, ay wala pong problema kung yan ay gusto nyo nang ipabalik sa tunay na kulay ng silver. Walang problema yan, mga boss, napakadali lang na proseso dyan, mga boss. Ang wag na wag nyong gagawin, mga boss, ay yung silver ninyo ay ipapatubog nyo sa white. Kasi kung tutuusin talaga, mga boss, ang silver talaga ay pwede siyang itubog sa white para magmukha talaga siyang white gold. At saka ang pinoproteksyonan kasi dyan, mga boss, kapag ang silver pinatubog nyo sa white gold, ay ang kagandahan naman kasi doon ay hindi basta-basta mangingitim ang inyong silver, mga boss, kapag nakatubog siya sa white gold. So naproteksyonan dyan, mga boss, ang pangingitim, hindi siya basta-basta nangingitim kasi nga nagmukha na talaga siyang white gold, hindi siya mukhang silver. Yun nga lang, mga boss, ang problema naman doon kapag nakatubog nyo sa white gold ang inyong silver, doon lalabas ng problema kapag gusto nyo nang ipabalik sa kulay ng silver. Kasi mga boss, ang silver kapag nakatubog sa white gold, tapos gusto nyo nang ipabalik sa original na kulay ng silver, ang problema ay hindi siya kaya, mga boss, gawin ang proseso ng kamukha sa nakatubog sa yellow gold. Kasi kung yan ang itatambog lang, mga boss, hindi yan basta-basta maalis, mga boss, ang kulay ng pagkakatubog ng white gold. Hindi basta-basta maalis kapag binabaga yan, mga boss, tapos tinatambog doon sa sulfuric acid. Hindi yan basta-basta maalis ang kulay ng pagkakatubog ng white gold. Hindi kamukha sa yellow gold, napakadali lang alisin. Kaya hindi siya matrabaho.
Kapag ang silver nyo mga boss ay nakatubog sa yellow gold, yun nga ang ginagawang proseso, pinapainitan lang, binabaga doon sa inaapuyan yan, tapos sinasawsaw doon sa, pag nagbaga na, sinasawsaw doon sa sulfuric acid, at yun ay nawawala agad doon yung paninilaw, ang kapit ng pagkatubog ng dilaw. Yun nga lang ang magiging itsura ng silver ay nagiging malabo. So ang dali lang man dyan linisin mga boss. Ginagamitan lang yan, hindi na kailangan ang silver mga boss kapag ginaganon ng proseso, di na kailangan pinapalising, di na kailangan ipapalising ang silver. So ang ginagamit lang dyan mga boss, yung tinatawag namin na grata or steel brush. Binabrush lang, binabrush yan mga boss hanggang sa kuminang yan mga boss. Ganun lang ang paglilinis ng silver na nakatubog sa yellow gold. Pero sa white gold mga boss, kapag pinatubog nyo sa white gold ang inyong silver, hindi kaya sa ganong proseso mga boss. Hindi kayang isasawsaw lang, babagahin, tapos isasawsaw doon sa sulfuric acid, hindi siya naalis mga boss. Ang ginagawa naman dyan para maalis yung pagkakatubog na kumapit doon sa silver ay yung tinatawag natin na polishing or yung ibabrush talaga siya mga boss, talagang kikiskisin siya, kakayo rin yung kumapit na tubog doon sa silver. Kaya ang mangyari dyan mga boss, doon na papasok yung madideform yung mga design-design ng inyong mga alahas, kagaya ng may mga design ng mga makinang-kinang, maaaring ma-deform yan mga boss. Nagdidepende na rin yan doon sa galing ng pagkakalinis. Kasi mga boss, kailangan talagang kayurin doon ang tubog, ang white gold na kumapit talaga doon sa silver. Kasi pagkakapit kasi mga boss ng white gold doon sa silver ay kapit na kapit na kapit. Talagang nakabalot talaga siya mga boss. Nakabalot talaga. Yung kulay niya nakabalot talaga doon sa silver. Kaya ang kung paano yun maalis, mababalik ulit sa silver, ay doon na nga papasok yung ipapalis, yung binabrush, pinapalising yan mga boss para maalis talaga ang pagkakapit ng white gold doon sa silver. Kaya matrabaho talaga siya mga boss. Kung tutusin talaga, kaya naman talaga siyang alis. Yun nga lang, maaring masira nga yung mga design-design niya, madideform yung mga kinang-kinang na pagkaka-design. Hindi talaga siya babalik sa normal, maaring maalis doon yung mga kanto-kanto. Nagdidepende na rin yan mga boss sa husay ng pagkakalinis ng polisher. So yun mga boss, kung ang silver ninyo ay pinapatubog nyo sa yellow gold, hindi problema yan, madali lang maibalik yan sa pagiging kulay ng silver. Pero kapag nakatubog yan mga boss sa white gold, yun nga ang sinasabi ko kanina na mas mahirap maibalik doon sa silver. Pero kaya pa rin naman na maibalik, yun nga lang papasok siya sa pagiging ipapalis talaga siya mga boss. Pero kaya naman siya mabalik. Yun nga lang, mas matagal at maaring ma-deform yung mga design ng inyong alahas. So sana mga boss, nasagot ko ang tanong sa akin ni Boss Leonard na kung kaya pa bang maibalik sa original na kulay ang silver kapag itinutubog. So yun mga boss, maraming salamat sa inyong panonood.